Sa Cavite naman, nahuli rin ang isang lalaki na mahigit dalawang taon nang pinaghahanap ng mga otoridad. Ang sospek nakapatay kasi ng pulis matapos manlaban noon sa buy-bust operation. Nagbabalik si Dave Abuel.
November seven ang salakayin ng mga miyembro ng Regional Intelligence Division four A at Bacoor City Police ang bahay na ito sa Barangay Molino four sa Bacoor City, Cavite. Hindi na nakaporma ang target ng operasyon na si Marlon Pasha, kuwarenta y dos anyos. Siya ang sinasabing suspect sa pamamaril kay Police Staff Sergeant Carl Marty Manzanilla sa isinagawang buy-bust operation sa Dasmariñas, Cavite noong September twenty twenty-one.
Pinaputukan nila yung uh, pulis natin para lang hindi sila mahuli. Unfortunately nga, itong si uh, Staff Sergeant Man- Manzanilla during the operation is natamaan. Nalaman natin na dalawang klase yung uh, baril na ginamit dito sa uh, pagpaslang kay Staff Sergeant Manzanilla.
Nagpalipat-lipat daw muna ng hideout ang suspect hanggang sa makorner sa Bacoor. Pero bukod kay Marlon, pinaghahanap din ng mga otoridad ang anak niyang si Jomari Pasha. Siya talagang subject ng buy-bust noong twenty twenty-one at kasama sa bumaril sa pulis.
Pagkasabi nga ng witness ay isa din yun sa bumaril. Pinasikip na pinasikip na namin yung ginagalawan niya. And then hopefully baka bukas o sa ibang araw, malalaman niyo kung susuko ito.
Todo tanggi naman si Marlon sa paratang.
Sir, sinasabi niyo na hindi po kayo at hindi rin anak ninyo yung namaril dun sa police.
Hindi ko rin talaga alam, sir. Kasi tumakbo nga ako. Nagulat kami nagkaputukan na.
Hindi rin daw niya alam kung saan nagtatago ngayon ang anak.
Sir, ang anak niyo po ay nasaan ngayon?
Yun po, sinasabi nga po sa misis ko, pag nalaman niya kung nasaan, nakipagtulungan na lang sa ano, sir. Tumawag na lang ako sa ano ng Bacoor.
Nagtatago po ba yung anak ninyo?
Hindi ko po nga po alam, sir eh. Tinatanong ko nga sa misis ko kung
Kailan kayo huling nagkausap?
nung ano pa po yun, mga apat na linggo na. Apat na linggo na nakakaraan.
Nakakulong na ngayon sa Bacoor City Jail si Marlon na maharap sa kasong murder. Patuloy naman ang paghahanap kay Jomari na may patong sa ulo na one hundred thousand pesos at maharap din sa reklamong murder. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.